Hi, madam. So, ang customer natin from Buhangin, mga kalugit, at solid followers natin from Dubai. Bago lang kaabot, dam?
Dubai. Dubai.
Ay, asa ka?
Japan.
Ay, Japan. So, ay mga kalugit, gikan Japan si madam. So, ang gagawin natin sa hair mo, dam, is sobrang dry, no?
Mm.
Tapos, iksian mo.
Exactly.
So, ang gagawin namin, i-hair botox treatment. Tapos, uh, ikulayan namin para para mas lalo mag-shiny ang kanyang hair, mga kalugit. Ikaw lang gakulay aning buhok mo, dam? As in, basta sa Japan, no, kamukha mo lang dyan magkulay, no? So, gupitan natin, bob cut ang style, dam.
Ayo, iba.
Ano ang i- hanggang saan lang?
Slash lang. Dili lang.
Ay, konti lang, murag bawasan lang.
Oh, oh, slash, slash lang.
So, slash, mga kalugit. So, ayan, i medyo ihayag natin ang kulay ni madam sa hair niya kasi gusto talaga ni madam magpaayos dito, ayan. So, mga kalugit, ayan. Ready ka na, madam?
Yes.
Maging Marian Rivera na tayo ngayon after.
Charot.
So, ay mga kalugit, ipapakita ko sa, sa inyo ang result. So, ayan na mga kalugit, tapos na. Ayan mga kalugit, ang music ang T V nila. So, ayan mga kalugit, tapos na mga kalugit ang ano ni madam mo. Okay lang kulay, dam.
Mm, ganahan ko.
Ang gupit, okay ra?
Pero, cute siya.
So, so ayan mga kalugit, tingnan nyo mga kalugit, oh. Oh, see? At least, uwi si madam na walang sunog ang buhok niya papuntang Japan. Oh, di ba mga kalugit? Oh, see? Ano masasabi mo, madam?
Nice siya. Very good.
Ay mga dugay ka nagatanaw sa vlog ko, dam.
Oo.
Ay mga kalugit.
Payat pa ka ato.
Ha?
Payat pa ka ato.
Ay payat pa daw ko ato mga kalugit. So ay mga kalugit, ayan. Ayan ang gupit. Okay lang ang gupit, dam. Okay lang kanubo. So ay mga kalugit, ayan oh, golden brown po ang kulay ni madam. Tapos, uh, siya lang kasi ang nagkukulay sa kanyang hair. So ngayon, ayan, pantay na po ang kanyang kulay mga kalugit dahil kay Mister Ingrown. At matanggal na po ang kanyang mga dry-dry sa kanyang hair. So ay mga kalugit, napakita natin ang kanyang buhok sa likod. So ayan na mga kalugit, oh.
Mo si Leon? Te?
Wala, nasa eskwelahan pa. Nice siya.